Hello guys, good afternoon. Kumakain yung mga bata ngayon ng marang at saka lansones. Pero ang lansones naubos niya kanina, kinain na nila. Ngayon marang naman yung linalantakan nila habang naglalaro sila. Kumakain ng marang si Casio, palakain ng marang. Dinaanan namin kanina yun sa daan, bumili kami ng marang at saka lansones. Pero yung lansones nauna na nila, naubos kanina. Hindi ako nakakuha ng video sa lansones, pero sa marang ito nakakuha ako ng video sa kanila. Nasarapan sila ng marang. Kasi super tamis kasi yung marang dito. Malaki pa naman yung marang. Tsaka first time ko din kumain ng marang dito sa Bukidnon. Lansones at saka durian. Durian dito din ako nakakain sa Bukidnon. Sa amin kasi sa Iloilo walang durian. Hindi ako na, mayroon din doon kaso lang sobrang mahal. Saka first time ko pagtikim ng durian, ang sarap ra ng fresh na durian. Yung palagi kong kinakain na durian is candy lang. Dito, marang, durian, lansones, dami dito. Si Antonio, palakain din ng marang. Sabi ko sa kanila, ipunin nyo yung ano, yung buto niya. Kasi dalhin ko pa uwi. Si Anjo, kumakain din ng marang. Gusto-gusto nila yung marang. Si Anthony puno ang bunganga ng marang. Kailangan ko maipon yung buto na yan para dalhin ko pa uwi para maitanim ko doon sa amin. Kasi walang marang doon sa amin. Si Anthony punong-puno ang bunganga. Oh, nasarapan sila ng marang. Si Cassie hindi na umaalis dyan. Maraming klase kasi yung marang. Iba malaki, iba maliit. Nung nakaraan nakabili ako ng maliit, maliit din yung laman niya sa loob. Ito malaki, ito marami din laman sa loob. Si Sio naman, oh, parang kunti-kunti lang tikim niya. Kasi naglalaro sila, habang naglalaro, kumakain ng marang. Mayroon saging din na kandaba, malaki yung saging dyan. Yan ang kinakain nila. Ito si Sion to. Tingin-tingin lang siya, hindi siya masyadong kumakain ng marang. Pero si Cassie, si Anthony, si Anjo, yan, kumakain sila ng marang. Yung isa, oh, wala nang laman. Ito na lang natira. Pinapaubos ko sa kanila, oh, <laughs> si Anthony, oh. Nasarapan kumain ng marang. Tingnan yung kinainan nila, lansones, marang, nakatambak yan sa lamisa. Mamaya yan, kunin naman yung mga basura niya at saka itapon. Hindi pa kasi tapos kain nila ng marang. Paubusin na muna sa kanila bago ligpitin yan. Mayroon pa natira konti sa baba banda. Kasi malaki-laki konti yung nabili namin. Kaya maraming laman. Ako pa konti-konti lang din kain ko. Pero masarap, matamis.
Sa dandahan pabalik-balik nila dyan sa lamisa, mauubos din yun mamaya. Si Cassie, bumalik naman o siyon, kumuha din, tumikim din. Parang naiinggit din yata sa kapatid niya at saka sa mga pinsan niya. Kakain din siya. Kanina sabi niya ayaw niya kumain. O si Anthony, si Anjo, o yan. Mauubos na nila yan. Marami din palang buto niya sa isang piraso. Si Anthony, o, siya taga ubos ng marang na yan. Kasi pinapaubos ko sa kanila, sayang naman kasi hindi kapag hindi nila maubos. Sobrang tamis na kasi yan, hinog na hinog na siya. Yan. Puno ang bunganga ni Anthony, nasarapan siya. Si Cassie ganun din. O kasi wala na yung laman yata. Naubos na ni kuya mo, Anthony. Huwag mo na ibigay, kainin mo na yan. Naubos ng ila lahat. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.